Hindi talaga kaya ni Paulo na hindi nakikita si Chinita Girl. Gagawa talaga ng paraan para lamang mabisita ito. Iba ang nagagawa ng pagmamahal. Ibang Paulo Avelino na ang nakikita natin ngayon. Effort kung effort para lamang mapasaya niya ang kanyang irog. Wala na sigurong manghuhusga dahil sa kanyang mga nakaraan. Pero hindi natin hawak ang pang-unawa ng ibang tao. Kaya feeling ko, kahit anong gawin ni Paulo sa mata ng iba, ay pagkakamali pa rin at hindi magbabago ang pananaw ng ibang tao. Ito nga ang ilang komento ng mga supporters. Hindi naman natin mapiplease ang ibang tao sa kung ano ang nakikita nila sa KimPau. Wala tayong magagawa kung sa tingin nila ay magloloko at hindi magseseryoso ang aktor. Na kay Kim Chiu pa rin naman ang desisyon at may tiwala kami sa kung ano ang gustuhin nila. Hindi na sila mga bata para makialam pa ang mga bashers. As long as na masaya ang KimPau, susuporta kaming lahat at patuloy silang mamahalin. Ayon pa sa isang komento, mas kilala ng KimPau ang mga sarili nila at pansin naman na mas kinikilala pa nila ang isa't isa. Wala tayo sa posisyon para manghimasok sa mga bagay na gusto nilang gawin. Kitang-kita na masaya si Paulo na laging nakakasama si Kimmy. Hindi niyo ba nakikita sa mga interview kung gaano siya kakomportable kapag nasa tabi niya ito? Ang mga introvert, hindi sila sanay humarap sa maraming tao. Pero once nariyan ang taong pinagkakatiwalaan at nagpapasaya sa kanya, magbabago ito. Ilan lang iyan sa mga opinyon ng mga fans. Malaki ang pagbabago ng KimPau. Mas naging matatag ang kanilang samahan.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.